Guys, tanaw ra gud ang manghod. Gusto mo dong ni mama. Oh, ang nong niyo. Guys, ato sa misa mo papa ha. Agay guys, gibira jud tayo akong buhok, guys, oh. Kita eh. Akla ba? So guys, ngit-ngit na kay alas 6 na manggod sa alas 6 ay 6 PM na manggod, guys, nya. Ang ato manggod nagbayugan ganina ka nagsundo ni mama. So karon tudong na punta ni papa, si papa na punta tong sundoon pero naglakaw din yung motor. Ugma na ko another school, another day na pud sa eskwelahan o sa classroom. Walay suga si Papa, guys, oh. Pa, ano mama kay suga na may suga dira ah, oh. Tora.
Landag pa mo sila.
Landag. Guys, landag pa daw. Tanawang gawas, guys. Grabe na kangit-ngit.
Huy!
<laughs> Yung word sa nisip.
Puyo, dap.
Papa! Papa, kanito papa no?
Mao na tong ganiya.
Ah, ano yun?
Bali.
Balik. Ay, sino yung iniisip?
Aray. Hala. Mag-vlog daw siya pa. Hi, pa! Yan ka.
Ang giwork ni Papa is nagpaint siya sa sapatos niya. Ito na pa sa Bohol, white pa nag-black. Karon ihang gi-turned into green. Ya, ay pag niagi green na. Karon na pod, yellow na pod. Naunsa man si Papa? Experiment experiment sa shoes. So guys, look at the new house nila Mama Lynn. Nihayag-hayag.
Ba. Mata mga bara ay kuratanan ako. Aduh, kinsa we. Ay.
So guys, dili ang balay is landag-landag na, landag na kay gibot nga na og suga. So I'm so happy nga na ananay.
Dili kay gabi na.
Nananay suga kay ngitngit mong guni sa una niya mahadlok ko musulod kay pakuhaon man mi ni Mama Lynn og ni Papa Jawi og nila paparit good pakuhaon mig kahoy unya mahadlok mi mag-ispak pa mi. So, ganahan ako. So guys, hapit na din siya mahuman nga balay. Kulang na siya ceiling, nya door sa mga kwarto, mga kuan gud, mga bintana, bisan unsa pa, etc.